Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa at pakikinig sa pagninilay na ito. Ngayon ay araw ng Sabado. Nasa ika-25 araw na tayo sa buwan ng Mayo. At ngayon naman ay inaalaala ko ang kaarawan ng aking kapatid, yung pinakamatandang kapatid ko. Sana nasa mabuting kalagayan ka, pagpalain ka ng Maykapal. Age is just a number. Maraming salamat sa iyong patuloy na pag-unawa at paggabay sa iyong mga kapatid, sa amin na iyong mga kababatang kapatid, sa pag-aalaga sa pamilya, sa iyong mga pamangkin. At ang aking dalangin palagi na mabigyan ka ng mabuting kalusugan, masayang buhay, at buhay na punong-puno ng pagpapala. Basbasan ka ng Panginoon, lalong-lalo na sa araw na ito. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Marcos Kapitulo 10, versikulo 13 hanggang 16. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Ang mga tao ay nagdadala ng mga bata kay Jesus, ngunit pinigilan sila ng mga disipulo. At nang makita ito ni Jesus, sabi ni Jesus, hayaan niyo ang mga bata na lumapit sa akin. Dahil sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumanggap sa batang ito, ay tumatanggap sa akin dahil ang paghahari ng Diyos ay katulad sa mga batang ito. Dito na naman binalik ni Jesus. Naalala niyo yung mga pagbasa natin, yung nakaraan na mga linggo tungkol sa mga bata. Bakit ano ba ang mayroon sa bata? Ang pag-uugali ng isang bata ay mapakumbaba. Hindi nagtatanim ng galit. Yung kanilang pagka-inosente, yun yung nagbigay ng kadakilaan sa kanilang pagkatao. Siguro para sa akin, diyan natin tingnan ng mabuti ang napakagandang mensahe. Ang pagpakumbaba gaya ng isang bata. Pag magalit, makalipas isang oras, tapos na. Pagsabihan mo, nakikinig. Pag-utusan mo, sumusunod. Madaling turuan. Nakakatuwa, di ba? Ibang-iba sa atin na mga medyo may edad na. Mahirap tayong turuan, napakatigas ng ating ulo. Di tayo marunong makinig kasi gusto natin tayo lang ang pakinggan. Di tayo marunong magpakumbaba minsan dahil gusto natin nasa taas tayo palagi at hindi tayo gustong malamangan ng iba. Di ba? So sana mga kapatid, pagsikapan natin na mamuhay gaya ng isang bata.
Na mayroong kababaang loob, hindi nagtatanim ng galit, marunong makinig, sumusunod sa sinasabi. Amen? Napakasimple lang. Mahalin natin ang mga bata. Turuan natin sila na maging mabuti. Ang ating pag-uugali na makikita nila ay sinusunod nila. Kaya mag-ingat tayo na ang ating mga ginagawa ay naaayon sa kalooban ng Diyos, lalong-lalo na sa paggawa ng kabutihan. Pagdasal din natin yung mga kabataan na inabandona ng kanilang mga magulang, yung mga kabataan na mga palaboy-laboy sa daan dahil walang mga magulang at pamilyang nag-aalaga sa kanila. Sana tulungan natin sila. Sana makahanap sila ng totoong pamilya na handang mag-aruga, gumabay sa kanila. Amen. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming magpakumbaba. Turuan mo kaming magmahal gaya ng pagmamahal ng isang bata. Turuan mo kaming magtiwala. Amen.